Ito pala mga idol, ang hinanda ko sa aking buong pamilya, ang simpleng ulam tulad nito. At pwede nyo rin itong lutuin mga idol, ay alam ko napakasarap po ito. Ang adobong tilapia na merong okra at maraming sitaw po mga idol. Hello po mga idol, ako pala si Parekoy, isang ama na nagtataguyod at nagmamahal at nag-aalaga sa buong pamilya. Ngayong araw pala mga idol ay napakasaya natin, napaka-bless. Kasi nga po mga idol ay napakabait po ni Sir at pinasaya niya tayo sa araw na ito. Kaya nga po pag-uwi namin mga idol ng alas singko ng hapon, shout out pala sa mga kasamahan ko yan, sila Cheng at si Harlin. At kay Desiree na rin mga idol, humahabol talaga. Bago tayo umuwi ay mag-punch out muna tayo mga idol para mayroon tayong sahod sa ating tinatrabahuan. Pagkadating ko sa bahay mga idol, agad naman po ako nagbihis at dumaan po ako dito kay kuya at bumili po ako ng kalahating kilong tilapia. Apat na piraso mga idol. Siyempre dito pa rin ako bumibili lagi ng gulay at mga rekado kasi napakabait po talaga ni Otto mga idol. Meron talagang pakapin o pasubrahan niya. Sa lahat po ng taga-Tugbungan, dito po kayo magbili kay Otto, ay napakabait po na tao yan. Kasi nga po mga idol, sabi ni Otto, nagba-vlog daw ako. Sabi ko, opo. At siyempre, sabi ko, ipiplex kita. <laughs> Masaya naman siya. At dyan pa rin ako bumibili kay ate mga idol ng rekado. Shout out sa iyo ate, bumili ako ng sitaw at saging. Medyo inaantok na pala si Mikmik mga idol. Kung gusto niyo po bumili ng saging, dyan lang po sa harap ng simbahan. Katabi po na nagbebenta ng manok. At suki ko din po yun. At lagi po yung nag, ano, nagpakapin sa akin o sinusobrahan. At ito po yung tilapia natin mga idol. Singlaki na po yan ng palad natin. Maswerte po tayo mga idol kasi nga po napaka-presko pa yung tilapia niya. Kasi nga po ngayong gabi mga idol ay magluluto po tayo ng adobong tilapia na may okra at maraming sitaw. Yan, at nilinisan ko yun talaga na maayos mga idol para matanggal talaga yung lansa. Siyempre maglinis po tayo mga idol ay yung kaliskis sa ulo, dun parati po yung lansa at sa loob po ng tiyan. Yan po ang lahat ng mga rekado natin mga idol. Kung makabili po kayo ng tilapia mga idol ay ganun din po yung paglinis ninyo. At salamat pala sa lahat ng mga baguhang followers dyan. Welcome na welcome po kayo dito sa amin mga idol. At sa lahat po ng mga O F W, trabahador ng Pinas, yan, maraming maraming salamat po sa suporta ninyo at ingat po tayong palagi. God bless po sa ating lahat. At ngayon po mga idol ay ganito pala tayo magluto. O, diba? At sana masundan po ninyo mga idol. Nilagay ko pala yung tilapia sa kawali at binuhusan ko po ng mga rekado tulad ng bawang, sibuyas at saka luya. Tapos ito sinunod ko na po mga idol yung sitaw at okra po natin mga idol. Masarap po yan kasi nga po hindi lang paksiw at nagbibigay din po yan ng sustansya mga idol. Kasi nga po alam natin basta gulay ay nagbibigay ng lakas sa ating pangangatawan. At ayan po, naglagay po ako ng kaunting suka lang mga idol. Depende po sa inyo kung gusto nyo po ng maasim. At ito din po mga idol, optional po. Lagyan po ninyo ng mantika. Sa mahilig lang po. Kasi ako kami, mahilig kami sa mantika mga idol.
At yan, pampalasa. At kunting asin lang din po idol. Depende po yun sa panlasa po ninyo. Kasi nga po ako mga idol, basta magluto ako ng paksiw, nilalagyan ko talaga ng tubig. Kasi nga po, mahilig talaga yung mga anak ko ng sabaw na ibahog sa kanin. At ayan po mga idol, pagkatapos ng limang minuto ay kumulo naman po. At tinikman ko kasi nga po, magluto tayo ng paksiw ay madalian lang po yan mga idol. Ang bango talaga, walang lansa. Pero nilagyan ko pala yan ng paminta pino mga idol ha, hindi ko pa po napakita sa video. At ayan, luto na po. Si Mikmik pala mga idol ay pinauna na namin kumain. Kasi nga po kanina yung nagbibili pa po kami ng mga gulay ay inaantok na talaga siya mga idol. At ngayon ay kumakain din siya at sinusubuan din siya ng mama niya para madali lang po siya matapos mga idol. Kasi alam ko si Mikmik matagal talaga matapos. At dito kakain na rin kami. At ngayon mga idol, nakita nyo na si Mikmik. Yan, sabi ko kanina pagod at natulog na agad. At tara, kain po tayong lahat mga idol. Sabayan niyo po kami sa aming hapunan. Ah, simple lang at sama-sama po ang buong pamilya sa pagkainan. Mga idol, paki-comment na lang po kung saan umabot yung video namin. At paki-share na rin po, malaking tulong na po sa amin. At sa hindi pa po nakapalo mga idol, ay i-follow nyo na po ang page namin. At maraming maraming salamat po sa lahat po ng suporta ninyo at tiwala po ninyo sa aking pamilya mga idol. At sobrang busog talaga naming lahat mga idol sa ganitong ulam na simple lang at napakasarap. At hanggang dito na lang po mga idol ang video namin. Maraming salamat po sa suporta. Ingat po palagi mga idol. God bless po sa ating lahat.